Hello guys, ito na yung nabayo ko na dahon ng Madre de Cacao. Ito guys, oh, pino na siya. Bali guys, ito ay igagamot ko sa baboy ko kasi nagkaroon siya ng galis. Ang tawagin dito sa Bisaya ay kagid. Ganon din sa Bicol, kagid, kagid ang tawag ng sakit ng baboy na yung sakit sa balat, nagsusugat siya. Pabalik-balik lang, tapos mawawala yung sugat, tapos babalik na naman. Ito guys, ang ipapaligo ko sa kanya ay pupunas ko sa katawan ng baboy para mawala yung galis. Effective ito guys, kaya pwede niyong subukan. Hindi ako mapapahiya sa inyo guys. Uh, magandang pang ano to, panggamot sa galis ng baboy. Ihahalo ko lang guys sa tubig. Parang ano to, pag, parang shampoo. Bubula siya. Kailangan mo lang haluin. Saka mo ipaligo sa baboy. Puso muna. Okay na. Guys, uh, ito yung baboy ko na may galis. Papaligo ko sa kanya itong ano. Ito yung Madre de Cacao na inano ko sa tubig, yung binayo. Para kuminis yung balat niya. Di. Uy, hindi nakalabas. Alam mo ha. Isa pa. Yan guys, oh, may su yung kagid niya, oh, sugat. Maligo. Baka mahawa ka sa galis.